So guys, we are here in Buendia. Dito tayo para magpa-load ng TRIPKO card kasi yun yung gagamitin nating pambayad sa bus. May load na yung card natin and may balance ako thirty-three pesos. And ang pamasahe sa going to Santa Cruz is two hundred, two hundred twelve. So, two hundred na lang ang pina-load ko para sakto lang sa pamasahe. At hindi na tayo mag-aantay ng sukli. So, see you guys! Uh, kung magpapaload pala kayo, dito kayo pupunta sa B P L kung sasakay kayo sa D L T B para makapagpa-load kayo ng TRIPKO card. Santa Cruz po. two hundred twelve. So, dito tayo pupunta sa bus para medyo relax tayo here sa bus and matutulog muna ako kasi uh, time check, it's, it's four A M. So, yeah. See you sa Majayjay. Bye! So guys, hindi ko na na-videohan yung mga pangyayari sa bus kasi natutulog ako. So, nandito na tayo sa Santa Cruz. Pababa na tayo ng bus terminal, then sasakay tayo ng tricycle pa Majayjay, Laguna. So, let's go. Sasakay na tayo papunta. Ay, magta-tricycle tayo papunta Majayjay. So, maghahanap tayo ng sakay. Kuya, magkano po ano, um, sa terminal ng jeep papun- papuntang Majayjay?
Majayjay, dito, ano lang, forty.
Oo.
Majayjay, oo.
forty. Majayjay na yon, diretso.
Oo, terminal.
Oo.
Oo.
So guys, pag bababa kayo, tandaan nyo lang to. Itong signage na to and yung Jollibee, yung bababa nyo. Tapos ito na yung terminal ng Santa Cruz, Siniloan. Punta tayo doon. Kuya, dito po yung sakayan pa ano, uh, Majayjay.
Ayun.
Mahay. Sa may mangga po.
Ayun, yung may bangkong yun. Pumasok kayo sa loob.
Ah, doon po. Okay po, thank you. From terminal ng Santa Cruz sa Siniloan. Sin, sini, ano? Siniloan. Um, lakad lang kayo ng konti. And, or magtanong kayo dun sa may terminal mismo kung saan yung sakayan na papuntang Majayjay. Saan yung terminal ng Majayjay. Kasi magkakatabi lang sila dito.
Dito po yung sakayan pa Majayjay.
Nasaan kasama mo?
Nandun po sila. Dito daw.
Ah, yan.
Magkano po pamasahe pa Majayjay?
forty-five.
forty-five po per, ano, per head.
Kahit kakunti naman, naalis tayo. May oras kami dito.
Ah, may oras ang alis. Anong oras po yung alis niyo?
eight.
eight. Tapos, ano pong oras yung second trip?
Ah, pangat, pangal, pangatlo na ito.
Ah, yung first trip po, anong oras?
Alas sais.
six, seven, eight.
seven, eight.
Ah, kada isang oras umaalis. Ah, okay. Sige po. Thank you po. So, mag-aantay tayo na umalis sila. So, eight pa yung alis nila.
Walang pwersa.
Kita na lang tayo sa Majayjay. See ya! Ah, kuya, pwede po magtanong. Magkano po pamasahe pag diretso ng Taytay Falls?
Ang pamasahe namin dun ay twenty-five.
twenty-five. Pag ano po, pag biyaheng Lucban, tapos magta-tricycle pa Taytay, magkano?
Sa Lucban ay twenty. Tapos sa tricycle yata ay pag hindi forty o thirty ang tricycle.
Ah, ganun po. Ah, okay. Sige po. Thank you po. So, dito guys, dito kayo bababa sa terminal na to. Yan. Kapag Lucban na jeep yung sinakyan nyo, tas hindi straight papuntang Taytay Falls. So, eto yun. So, so guys, nandito na tayo sa Majayjay. And dito tayo magbabayad ng um, environmental fee.
Yung sa lifeguard na tumawag dito. Opo.
Magkano po ang environment?
fifty, ma'am.
fifty isa.
Ilan po kayo?
Anim po.
Ma'am, pangalan mo, ma'am. Pangalan mo, taga saan?
Magkano daw?
Anim.
Ah, fifty na?
Ha? Ba, ano mo ha? Isang, isang pangalan, ma'am.
So, nandito na tayo guys. So, may mga, ang lakad dito mga fifteen to twenty minutes na lakad. Or O A lang. Baka O A lang ako kasi mali. Yung nangyari sa akin ngayong araw na to, papunta dito, is from Buendia, sumakay ako ng pa Santa Cruz. And pagbaba ko sa Santa Cruz, nagtanong ako kung saan papuntang sakayan going to Majayjay. Tapos hinatid ako ng tricycle doon sa may sakayan papuntang Majayjay. Then after nung nakasakay na ako ng jeep, Ah, bina- bumaba kami sa may terminal ng Lucban Gym. Tapos after nun, ah, sumakay ulit ako ng jeep kasi walang kasi walang ano, walang na, walang jeep na straight hanggang Taytay Falls. So ang nang so Lucban lang. So bumaba na lang sa Gagalot na Gagalot na <laughs> sa may ga, Gagalot terminal. So sumakay ako ng tricycle doon. Tapos yun, nandito na tayo sa may Taytay Falls. Linaw ng tubig.
Linaw, no?